Parang nag-schooling sila, seminar, something like that, di ba?
For pain management, sa ating mga cancer patients, yung tinuro nila kung paano.
Oo. Oo, para ang medical cannabis po kasi hindi pwedeng basta-basta lang. Basta-basta lang na uh, ibibigay. Meron po talagang mga doktor na nakakaalam kung paano po ang, uh, siyempre, ang uh, hindi naman po pwede yung basta-basta na lang, ano niya, may dosage po yan. Kaya po yung ating mga expert na doktor galing po sa ibang bansa, nandito ngayon sa Pilipinas para magbigay po ng, uh, siyempre, yung kanila pong pinag-aralan sa abroad, yun naman po yung dinadala nila dito. Hindi naman po kasi kailangan pang gumastos tayo ng milyon-milyon para po tayo ay makapag-research lang. Nagawa na po ng mga ibang bansa, katulad po ng Canada, Amerika, Israel. Eh, siyempre, eh, sila po hindi madamot, sila po ay nagseshare ng kanilang mga research. Kaya po, uh, mga kababayan, uh, tayo po ay full speed ahead dito po sa ating pagsasabatas ng medical cannabis. Dahil ito po ay uh, best practices na ng iba't ibang mga tinatawag nating progressive na mga bansa, yung mga mayaman na bansa. Alam nyo, yan ang di ko maintindihan eh. Mga produkto nilang iba, patay na patay tayong makuha. Ha? Gustong-gusto natin, magkaroon tayo ng mga produkto nila. Pero pag may kinalaman sa health, ha? May kinalaman sa health, hindi ko alam bakit ang dami nating kaartihan. <laughs> Ang dami nating pabebe dito sa Pilipinas. Ha? Pero yung mga ibang produkto nila, lalo na yung mga panggera, gustong-gusto natin, bili tayo, bili tayo, mangutang tayo, bilhin natin. Pero itong binibigay nila, na libre na, pati research, gawin ninyo kasi makakabuti sa kalusugan ng tao, kailangan pa nating pagdebatihan. My goodness, ano nga ba talaga ang nangyayari sa atin?